So dito tayo sa ating bahay kubo, mamshis. Ating tingnan kung ano pang nandyan kasi September nineteen na. At naawa ako dito sa mga bunga ng upo. Kasi nag ano sila, naglabasan na late na masyado. Dasal ko na lang. Natutuloy pa siya. Ayan. Sana. Kasi palamig na andun sa taas yung dalawa o tatlo. Ayan. Ang ating mga tomato is paano na. Patay na yung iba. At ang ating ano din oh. Ang ating sunflower. Wala na din siya. Pawala na rin. So let's go. Tingnan natin yung sa loob. Sayang talaga si upo pag hindi yan matuloy. Pero ang ibigay lang sa atin yung sa atin. Tingnan no. Lumabas talaga si tomato sa taas. <laughs> Ayan oh. Ang nandyan sa loob, namatay si ampalaya pero tuloy pa rin ang laban ng ating mga tomato. Ayan. Ang ampalaya natin, late na kasi to. Hinarvest ko na yung mga dahon at saka mga talbos niya. May konti pang naiwan. Kasi presko pa kasi tingnan, kaya hinarvest ko na. Kahit itong bunga, tuloy pa to. Patuloy pa yan. Kahit September nineteen na ngayon. Ma-harvest pa natin yan. Ayan. Yan sila oh. Ang saya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hmm. Saya tingnan na nakabuhay ka ng mga tanim pero yeah. Sad pa, sad na feeling kasi palamig na. So ah, ngayon, dito tayo sa ating tomato, hina-harvest ko na. Kasi may pumapasok na mga mga ano, sneaky snail. At itong ating chili, ano oh, pepperoni. Kahit late na, namunga pa rin. Itong ating mga tomato is tuloy-tuloy pa yan kasi nasa loob. Kung ano pa yung mga green dyan. Patuloy pa yan. Hindi pa naman masyadong malamig. Pero yun na nga, swerte-swerte kasi yung September. May September na Ulan, lamig. Pero this time, ano siya, maulan pero twenty degree plus pa siya. So itong harvest natin, kasi doon sa ano kasi sa trabaho ko, yung mga lola kong madre, ina-harvest nila na ganito pa. At doon na sa Fenster bed sa tabi ng bintana, ipatuloy ang pa, maray pa siya, ma'am she's, patuloy yung ano siya, mag red. Kaya iganon na namin doon, kunin na namin. So gin, ginaya ko si Sister Laurencia para hindi siya makain ng, ng ano, snail, snaky. Yan oh. Ito pa, ano na din to, pero pabayaan muna natin yan. Itong mga ano lang to siya. Mga salingsing lang kasi to doon sa na ano na, nalugnas na, ano ba yung anong tawag na, nalugnas? Nadugnas. Ito yung mga salingsing na tinanim ko, kaya late siya. Kahit late, is tuloy ang bulaklak at bunga. Pabayaan lang natin yan hanggang darating yung malamig na panahon. Ito yung mga tanim ko talaga doon pa sa labas. Late na kasi yung pag-build nitong bahay kubo namin kasi ulan ng ulan. Kaya dito ko nilagay pagka yung na-build na siya, saka namin pinasok. At humaba ng humaba hanggang sa langit. At ngayon, padugnas na siya. Itong naiwan, pang similya na natin yan yung mga ano, cherry tomato, cherry yan. Ito, grapes. Iwan ko grapes ya. Flies tomatin at may malaki pa dito sa isa. Iwan ko saan ba yun. Basta. Yan yung sitwasyon ng ating bahay kubo. Makakasad pag malamig na yung panahon. Pero yeah, mag-enjoy na naman tayo for next year. Hintayin natin ang next year. Itong ating mga ampalaya, andyan pa sila. Tuloy pa ang laban. Ang upo lang. Ang upo lang talaga. So, Ma'am Shiz, thank you for watching. Sana na-enjoy kayo sa aking Harvest during cold time. Hindi pa naman cold, palamig pa. Palamig pa siya pero ma-enjoy pa natin yung mga naiwan na mga dahon ng ampalaya. Talbos ng ampalaya, dahan-dahan ko silang pinasok sa aking frozen. Pino-frozen ko sila, mamshis. Kasi yung dahon is makain mo siya with ano, pwede mo siyang igisa ng, para lang din siyang bunga ng ampalaya. Pwede mo siyang igisa with munggo, igisa with itlog. Basta kung ano yung gusto mong lutuin, pwede mo siya ihalo. Sayang tingnan, no? Namulaklak pa na na tuloy pang pangbulaklak yung ating ampalaya. Okay lang. Ganyan yung buhay dito sa malamig na lugar. Next year na naman, gawa na naman tayo ng mga pang seedlings for the next year. Ito kunin natin kasi pa, pahinog na to. Dalhin ko sa bahay. Doon na pahin, ipahinog sa ano, tabi ng bintana. That's it, ma'am shiz. Mm. Maasim na matamis. May papasok kasi dito mga ano, mga sneaky. Hmm. Lumaki din sila. Kala ko hindi na magbunga. Matamis yung cherry tomato. Itong violet na tomato is maasim na matamis. Mm. Sinisipon ako, ma'am shiz. Sa lamig kasi. Thank you for watching. Bye-bye.